Isa pa rin sa mga prioridad ni Governor Ramon V. Guico III ang pagpapaunlad pa lalo ng sektor ng kalusugan. At kasama na rin dito ang kapakanan ng mga may kapansanan o PWD. Kaya naman, 50 mga PWD na mga Pangasinense ang sumailalim sa wheelchair assessment. Ito ay ginanap noong October 18 sa Urdaneta City District Hospital. Ayon sa Ilocos Training and Regional Medical Center, ang customized assistive devices gaya na lamang ng wheelchair ay malaking tulong para sa mga PWDs, lalo na sa kanilang pang-araw-araw na mga gawain. Bukod sa naturang assessments, nagkaroon din ng feeding program sa pamamagitan ng Guicosina on Wheels. Lubos naman ang pasasalamat ng mga PWDs. Ang programa ay naisakatuparan sa pamumuno ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Disability Affairs Office, Ilocos Training and Regional Medical Center at First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni First Lady Maan Tuazon Guico. Samantala, sa matagumpay na pakikipag-ugnayan ni Governor Ramon V. Guico III sa National Housing Authority, siyam na pamilyang nasunugan mula sa bayan ng Asingan, Pozorrubio at Urdaneta City ang napamahagian ng pinansyal na tulong. Bawat pamilya ay nakatanggap ng 20,000 pesos na financial assistance mula sa Emergency Housing Assistance Program o EHAP ng National Housing Authority. Layon ng programa na matulungan ang mga pamilyang makabangon muli sa iba't ibang sakuna. Ang pamamahagi ng naturang pinansyal na tulong ay dinaluhan nina First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico, Provincial Administrator Melicio Patague II at ng PSWDO. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.